So, kwentuhan mo na lang kami, te. Kung ano na ang nangyari sa'yo, te.
Eh, may ano ako eh. May pa-M R I ako sa July. Pero dapat seventeen ang M R I, M R I ko. Eh, in-extend ulit nila.
Mm. So, ano yung nararamdaman mo, te? Bakit kailangan ka ng M R I?
Eh, kasi yung ano, yung dito ko hanggang dito, namamanhid na siya masyado.
Manhid.
Pero galing pa to sa Kuwait ang manhid eh. Ito lang nakabila. Kaya sabi ni doktora, kailangan kita M R I para ano, para makita kasi may, baka may ano ka dito sa uh, ang ano nga niya, cervical spine.
Mm. Ma- malaman. Opo, cervical. Ah, okay.
Ah, uh, M R I.
Ah, okay.
Ano pa ibang masakit niya?
Tapos yung before nito, ang paa ko na ito na isa.
Maliban dito. Namamanhid din.
O, na, oo, masakit din to.
Okay, sige. Eh, maliban pa dyan sa pate, baka meron pa.
Wala naman, ito lang.
<laughs> Ah, so, yung, yung, so, so parang itong nangyayari, itong liig mo na to, hmm.
Oo, parang, oo.
yung parang may stiff neck, kasi hindi mo siya masyadong mailingon din, eh, no?
Oo.
Parang limited lang yung,
Kasi di ako makaano nun, gumaganon ako.
ayan na, ayan yung tingin mo, Teo.
Tapos, eh, ito din, ganyan ko rin to dalhin.
Hmm.
Oo.
Sige, Teo. So,
Kaya nag-ano ako pumunta dito eh. Noon pa sana ako punta sa inyo eh.
Hindi naman daw stroke eh.
Hindi naman, wala man.
ulit, te, tingin ka dito, te. Dito muna sa kabila. Yan. Sagad mo, te. Huwag mong galawin yan. Yan na.
Oo, ayan lang.
Sa kabila, te, dito.
Ito na.
Ah, mas maano to, no?
Mas maano dito, nakakalingon ako.
Ah, so, mas ito yung medyo hindi mo mailingon ng husto.
Oo. Oo. Itong kanan.
Okay. Tingala ka, te. Tingala. Tingin sa taas. Masakit?
Masakit konti.
Yung liig din.
Oo.
Okay. Yuko ka, te.
Kasi di ako masyado, sabi ni doktora, wag daw ako i-ano yung ano ko, iangat yung ulo.
Yuko ka, te. Ganyan lang rin?
Oo.
Wala ka.
Hindi, dyan lang yung ano.
Yuko?
Mm.
Pag ano, te.
Oo. Di ako na, di ako pwede ano ipa itingala.
Yes. Okay. Hindi ka pwede yumuko at saka tingala.
Inaanohan niya ako. Oo, sabi ni doktora.
Okay.
Pero maiyuko mo siya eh.
Nayuyuko ko na siya ngayon, medyo, pero hindi siya full.
Testing daw, te. Sige, yuko mo. Yan, ganyan na yuko mo.
Oo, oo po.
Grabe namang yuko yan. <laughs> Parang, <laughs> sige lang, okay lang, te.
Ang muna na po.
Te, te, tumingin ka dito ulit.
Ta, dito.
Oh, sige, sagad mo.
Nakakala ko sa ano ko.
Dito, te. Okay, ito yung medyo matindi, no?
Diyan lang. Mm, mm.
Okay, ito yung medyo okay. Basta relax lang, te, ha? Huwag ka lang kukontra. Joke lang. <laughs> Huwag mo te kontrahin. Relax mo lang siya. Sama mo lang siya sa akin. Ganun katagal na, te?
March eleven pa ito nag-umpisa eh.
twenty twenty-five na ngayon.
Oo.
Tapos relax mo yung balikat mo, te. Relax lang siya.
Ouch! <laughs>
Ulitin natin, te, ha.
Sabi kasi ni doktora, may naipit yan na ugat.
Tingin ka dito, te, ulit. Sige pa. Sige pa, te. Dito, tingin ka. Sige pa, te. Sige pa. Tingin mo pa. Okay. Medyo lumayo-layo na ng konti.
Mm.
Sige. Huwag mo siya pigilan, te, ulit. Parang gaganyan ko lang siya, te, ha. Sige lang. Sama ka lang. Okay. Bagsak mo lang ito konti. Ayan. Konti lang.
Mm.
Parang nagkaputol-putol na. Joke lang.
Kaya sabi ko nga eh, magpahilot muna ako bago ako may M R I kasi natatakot ako baka anong gagawin niya pagkatapos.
Tingin ka daw ulit dito, te. Sige pa, te.
Ay, nakakaano na ako doon.
Yun! Oh, ha?
<laughs> Oo, nakaano na ako doon.
Di ba? Oh, sige, kabila, te. Sige pa, te. Sagad mo. Oh, sige, te. Oh, straight lang, te. Tingala ka, te. Sige. Wow! Oh, yuko.
Nakaano na ako yun.
Yuko. Oh!
Oh.
<laughs> Ah.
Oh, oh, na, ano na.
Oh, te, di ba? Oh. Um, at least kahit konti, meron na tayong pagbabago. Okay. Oh, sige, relax mo lang muna, te. <laughs> Okay, sige na yan. Okay na yan. Ito pa. Mm. Okay, te. Ito pa, te, ha. Mm. Okay. Sorry lang, te.
Saka ako ng M R I na daw, fifty-four thousand. Kaya hindi mo siya mag Ano? M R I. fifty-four daw. Nagpa-bone setting muna siya kay Kuya Al. Nabawasan niya tapos.
Kapit ka dito, te.
Reserve niya pa.
Yan. Hindi, parang, parang pamewang. Baliktad. Yan. Tulak ko to yung kamay mo. Tulak mo siya pabalik sa akin. Yung siko. Hindi yun.
Ganyan.
Pabalik punta dito. Sige. Yan. Pag ganyan. Parang ganyan. Yan.
Ano na?
Sige. Laban tayo. Sige, kasama pa. Okay lang yan. Isa pa. Sige pa. Yung.
Hmm, lagot.
Te, may nadampot yata dito.
Lagot. <laughs>
Hindi ka. Tingnan mo. Yuko ka. Sige. Oh.
Yeah, okay na. <laughs>
<laughs> Te, may ano, gagamba sa taas.
Oo, na ano.
May gagamba. Tingnan mo.
<laughs>
Hindi, yuko lang taas. Gano'n. Tingnan na, tingnan na, tingnan na.
Ganun.
Hindi, tingnan na, tingnan na, tingnan na, tingnan na, tingnan na, tingnan na.
Ah, ganun.
Doon sa taas. Hindi. Gamit dyan. Tingnan na.
Aha.
Yan. Yan!
Ah!
Oh.
Ay!
<laughs> May konti pa.
Meron.
Oh, pero medyo, yan, oh. Oh, medyo okay na.
Oo. Oo.
Oh, di ba?
Kaya ganun lang eh.
Hmm, kanina nakaganon.
Hindi, hindi ka nakakaganyan, te. Ganun lang, oh.
<laughs> Oo nga.
Yung mata mo lang <laughs> tumataas. Hindi ka naman nahihilo pag ganyan.
Hindi.
Wala namang hilong nangyayari.
Oh, yun nga ang sabi ni doktora din sa akin, mas mahirap itong sa iyo kung yung ulo mo uma, nahihilo ka na.
May nahihilo. Oo.
Pero hindi pa naman.
Kasi, kaya nga tinatanong ko sa'yo kung nahihilo ka.
Mm, hindi, ah, hindi pa ako nahihilo.
Ah, okay. Mas okay po yan siya pag ganun. Okay. Ah, okay. Sige. <laughs> At least nag, ano na. Kapit ka lang dyan, te. Holding hands. Okay. Okay. Yuko ka konti, te. Yan.
Hindi nakapunta sa July fourteen, Makati po kami.
Oh.
July fifteen, sixteen, Quezon City.
Sarap.
P M lang po kayo ah. Mamaya po ay, bukas pala ay ano kami, Quezon City, Dubai. Kamusta pakiramdam tayo?
Medyo okay lang. Maganda.
And, uh,
Nakakaano lang.
Nakakayoko na si ate.
Ayoko na.
kaya nga kanina ganun.
Umuwi talaga ako. Hindi ako nakaganyan. Abot na dito yung ano ko eh. Hindi ko makita ito.
Kala ko nga gino-joke mo
Ngayon, te, nakita mo na, te?
Oo na.
lang kami na hanggang doon lang.
<laughs>
Kala ko nga gino-joke na lang tayo, pero talaga hindi niya maibaba.
Sige, te, dapa ka naman dyan, te. Atras ka, te. Sagad mo yung baba mo dyan sa may baba na part. Yawn!
Ipan-Jollibee na lang natin ate yung pag-M R I.
Yung M R I mo, te. Magkano daw M R I, te?
Ano, thirteen thousand.
Ah, mura, ano?
Alam ko
Kasi ano lang siya, plain M R I cervical spine.
pag hindi complicated, marami
Hmm, baka siguro yung iba, mas maraming gagawin na M R I. Baka yun yung mas mahal. Oo. Okay, te. Diinan ko to, te, ha? Inhale ka lang, te. Exhale. Ooh, isa pa, te. Exhale. Isa pa, te. Exhale ulit. Ayun, isa pa, te. Exhale. Isa pa, te. Exhale. Okay, isa pa, te. Exhale. Isa pa, te. Exhale lang. Okay. Grabe, ah. Taas ko lang to, te, ha. Baba natin to. Yan. Ay, te. Wait ulit, te. Yan. Sakto yan, te, ha. Didiinan ko lang konti to. Medyo masakit lang. Okay. Isa pa. Isa pa, te, ha. Isa pa, te. Gumagalaw, te, no? Isa pa, te. Okay. Kailan ka pa na nakauwi pala dito, te?
May one.
Ah, May. June. July na bukas. Isa. Oo. So, bukas, May, June. Mag...
Ilibre mo na lang siya, te. Kasi yung M R I natin, yung kasama niya.
Ha? <laughs>
Tagalin ka rin or Tanza lang?
Tanza.
Ah, pinuntahan ko ba niya dito?
Okay. Sige lang, te.
Iniisipan niya ate kung pupunta siya eh. Malayo kasi.
Naghanap si ate ng kasama para malaman niya kung saan siya.
Mm-hmm.
Kung kasi din niya, may susunod ang Cavite. Kung Bacoor, ano yung Bacoor?
Hmm. Ganyan ka, te, ha? Yan. Tagilid lang kita, te, konti. Sige lang yan. Wait lang. Tanggalin natin ito.
Kabila, te, ha? Wait lang, te. Igaganto ko, te. Yan, para hindi masakit. Yan. Okay, te.
Please pa-share po ng live, tsaka pa-heart po. Para po makita po ng iba po na kagaya ni ate na may problema po. Na sakit ang pamamagidaw, kamay, at saka yung leeg niya po. Yung mga kaya po, hindi makatingala. At hindi masyadong makatingin sa left side. Nakita na sila ni Kuya Al, nagbiyahe pa po siya from Leyte.
Taas ko lang to, te, ha? Tagilid natin, te. Wait lang, ito muna.
Natin kung gumaganda po ba yung signal doon sa inyo. Naka, ayan.
Okay.
Naka-live po tayo sa page, sa YouTube, tsaka sa TikTok. Share ko sa Facebook para makita rin po nila.
Okay ka lang, te?
Okay lang.
<laughs> Sige, te, higa ka naman, te. Tihaya. Yan. Kamusta pakiramdam, te, ng liig mo?
Medyo okay lang.
Ganyan ka lang, te. Yung balikat mo. Tapos tingin ka doon. Sige pa. Wow. <laughs> Tingin ka dito, te. Sagad mo pa. Wow. Di ba?
Oo.
Medyo may konti pang pain. Pero hindi na katulad dati.
Oo.
Ayos. Kasi kanina parang gusto mong tumingin pero pigil na pigil eh.
Mm. Oo. Ganun ako.
Tilingon lang.
Tapos yuko ka, yumuko ka parang tiningin mo lang yung pa, mata mo sa baba eh. Naka, ayan, nakayuko na. <laughs>
Oo nga eh.
Pero hindi gumalaw eh. <laughs> Tapos pagtingin mo sa taas, <laughs> mata lang ang tumingin sa taas, hindi yung hindi yung ulo. Sige lang po, okay lang yan. At least ano na siya. Tsaka maganda rin yan, te. Hindi ka nahihilo. Kasi pag nahilo ka, may kasama pang vertigo yon.
Oo nga, yun nga sabi ng Oo.
Mas matindi. Pero halos pareho lang naman yan siya. Sige lang, te. Relax lang ulit. Lambutan mo lang siya. Bagsak mo lang. Yan. So pag magaling ka na, te, babalik ka na.
Opo.
<laughs>
Siguro, pero di ko alam pa kung anong ano kasi ayaw na ng anak ko eh.
Kasi may giyera pa, di ba, te?
Ah, okay. May gera pa ba doon?
Medyo magulo pa eh.
Meron pa daw.
<laughs> Sige lang.
Ay, pagbiyahe na siya.
Bagsak mo lang tayo. Isa babae na eh.
Tawan. Ay, kuya, kung nanonood ka, tawan po yung biyahe niya.
Okay. Mm-mm.
Pero busy daw na siya kay Kuya Al. Isa siyang chef sa Kuwait, so lipat daw siya sa Qatar ng boss niya.
Kuyang, si Kuyang Chef.
Happy watching! Kumain na ba ang lahat?
Kami hindi pa.
<laughs> Hindi pa.
<laughs> Kami hindi pa.
Nagtanong tapos kayo yung hindi pa.
<laughs> Kami hindi pa.
Kasi kami lalabas kami. May dumadating.
May dumadating eh.
Hmm.
Lalabas na kami. Dumating yung, dalo, yung tatlo. Inhale ka, te. Exhale. Okay. Sa babang parte ng katawan, wala na. Balakang. Ah, ito, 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 ito yung sinasabi mo.
Eh, oh, ito, ito yung ano, ito yung unang nag-ano sa akin eh, tapos sinundan nito.
Ito. Oo. Oh, sige. Parang iganyan mo lang, te. Yan, relax mo lang siya, ha. Lambot mo lang siya. Lambot. Higa, parang higa mo lang yan. Huwag mo siya tigasan. Pag hinila ko, lalong huwag mo tigasan, ha. Konti pa, te. Huwag mo tigasan. Konti pa, te. Lambot pa. Matigas siya. Wait lang. Tigas ang paa ni ate.
Please po, pwede tayo magtanong. Meron ba po sa loob sa second training?
Sige lang, ganyan mo, te.
Kagaya si ate bago po siya pumunta, nagtanong po muna siya kung kaya yung kanyang mga nararamdaman.
Lambutan mo lang, te. Konti pa. Konti pa.
Tanong daw po sa puso.
<laughs> Sakit.
Okay.
Daming nagkaka-crush kay Kuya Al.
Yeah. Mm-hmm.
Hello po. <laughs> Take care na po. Take care na. <laughs> God bless po sa lahat.
Okay.
Sa masakit po ang balakang, likod, may mga scoliosis po, may asthma, may vertigo, migraine, insomnia, sa mga may galactus po, may T M J, sirap humingi,
Lambot lang ulit, eh, ha. Konti pa, te. Wait lang, te. Lipat ako dito sa kabila. Sige lang. Lambot lang ulit. Lambutan mo lang, te.
hirap maglakad, at saka hirap huminga, yan po mga Ito rin po ang
Oh, pag mo tigasan. Yun, dapat ganun, te, oh. Lambot ang, parang higa mo lang, te. Yan.
si Mama
Oh, tumigas, te. Lambot.
Yung mga Invisalign.
Tumigas din, te. Itong isa, nagdududa ako kung tumitigas, tinitigasan mo ba or...
<laughs> Hindi ko alam.
Promo sa
Ah, lambutan mo lang, te. Basta, parang lupay-pay. Yung pwede ka ng pagsamantalahan, te. <laughs> Tawa si ate tuloy. <laughs> Oh, basta relax mo lang siya, te, ha? Yan. Yung ganyan lang. Yung wala ka na kunyaring lakas. Basta walang lakas kunyari. Oh, tumitigas nga, te. Pinupuwersa mo siya. Sige lang. Konti na lang. Paano natin matanggal yung ano mo? Joke lang. <laughs> Oh, relax mo, te, ha? Taas natin ng ganito. Isa pa. Tapos papatikwatruhin kita. Okay, wait lang. Yan. Dito lang, te. Iyan. Relax lang, te, ha? Kabila naman, te. Yan. Okay. Straight mo ulit, te. Sige lang. Yan. Lambot lang, te, ha? Bagsak mo lang siya dun sa bed natin. Wala talaga siya. Tigas nitong isa, te. Bagsak mo lang, te. Sa bed. Dito, dito. Yan. Pero wag sobra. Lambot lang. Wala nga. Kakaiba to, te. Masakit mo, no? Ito yung masakit, di ba?
Mm.
Ano ba nangyari dito dati?
Ewan ko. Nadulas yata ako nito sa C R. Parang ganon.
Mm.
Oo, ito.
Sige, te, ganyan lang. Huwag mo siya, te. Ako lang. Hayaan mo lang ako mag, ano, mag...
Nagpa-spa din ako sa Kuwait. Naging okay siya.
Pero matigas siya. Isa pa, te.
Mm.
Masakit pag ginagana ko. Hindi naman.
Mayroon konti. Parang tumatakbo ang ano niya.
Tumatakbo siya.
Oo.
Pag diniinan ko to, te.
Ouch! Ito ang masakit.
Oh, yun nga.
Oo. Ito ang masakit.
Kaya sabi ko may problema talaga, te.
Um,
Lambutan mo lang, te. Bagsak mo lang siya. Okay.
ah.
Yun! Di ba?
Mm, mm.
Oh, relax. <laughs> Okay, relax ulit. Huwag mo tigasan. Tinitigasan mo na naman. Nagpalambot ko na nga. Oh, yan na. Tumigas na. Oh, konti pa, te. Tumigas ka na. Relax. Hinga ka. <sighs> Yun. Isa pa. Hinga lang. Bagsak mo lang to. Yan. Okay.
Ouch!
Mas masakit.
Masakit. Oo.
Yan.
Ayan, masakit pa rin.
Okay. Nabawasan, hindi?
Ay, nabawasan konti.
Okay, sige lang.
Nakaano eh.
Lambot pa ulit konti. Wait lang, te, ha? Hilain kita. Hilain kita. Wait lang. <laughs> Una ka dun, te. Nasa airport na pala tayo. <laughs> Sige, hilain kita ulit. Konti lang. Sama mo lang yung unan, te. Yan. Lambutan mo lang to, te. Relax. Lambot lang konti. Yun.
Ayan.
Isa pa, te. Konti pa.
Ayan.
Konti pa, te.
Ay. Ouch.
Konti pa. Relax to. Isa pa, te. Lambot lang. Tumigas ka na naman. Okay. Ganyan lang, te. Relax. Lambutan mo lang din ng kabila. Relax. <laughs> Lambot lang, te. Bagsak mo lang. Hop, huwag yan. Huwag ganyan. Matigas masyado yan. Yung walang lakas. Yung pwedeng pagsamantalahan. <laughs> Oh, konti pa, te. Hinga ka ta. <laughs> Natawa tuloy sa ate. <sighs> Konti pa, te. Bagsak mo lang siya. Ito, yan. Ngayon, te, dito.
Hindi na masyado.
Hindi na masyado?
Hindi na.
It's a magic. <laughs> Oh, sige, te, angat ka na dito, te.
O, kanina masakit.
Kanina masakit, eh, no?
Oo, di ba? Masakit.
Oh, ibig sabihin, yun yung problema mo, medyo nadadagdag, ah, nadadagdag, nababawasan na natin siya.
Nabawas.
Kasi, <laughs> oo.
Ito na po talaga si Kuya Al.
Kasi kanina, yung liig, di ba? Tapos ngayon yung balakang.
Oo.
So, ngayon, te, palitan natin yung unan. Okay. Tapos, tagilid ka, te. Harap ka sa akin. Yan. Okay. Tapos, lapit ka konti. Ito, lapit mo. Yan, okay na yan. Tapos, hilahin lang kita konti. <clears throat> Lapit ka lang dito. Yan, okay. Okay, ganyan, te, ha. Tapos, ang gagawin ko, te, parang, yan. So, relax mo lang ganyan, te, ha. Angat ko lang ito konti. Yan. Shoot lang ako dito. Tapos, dahan-dahan, te. Okay, isa. Relax. Isa pa. Relax mo lang, te. Inhale ka lang. Isa pa. Okay.
<laughs> Hindi ate, parang babalik akong okay okay na eh, no?
Babalik ko, okay.
<laughs> Sige, yan. Straight lang, te. So, ganun din, te, ha. Hilahin kita konti. Okay, yan. Kapit lang. Shake, shake. Yan. So, dito lang banda. Parang ipit yan, ganyan. Ulit, te, ha. Inhale ulit. Exhale. Okay, sa, sa pa. Puro sa Okay. So, sa taas yung lumalagotok sa'yo. Ilan, te. Ano natin. Straight mo to, te. Taas mo yung paa mo, te. Parang ganun lang. Straight. Yan, sige. Tapos dali mo dito. Wala namang masakit dito sa likod.
Wala naman, dito ang masakit sa binti.
Dito.
Muscle.
Hayaan mo lang yan.
Muscle.
<laughs> Hayaan mo lang yan.
Kailangan stretching.
Yung kabila, te. Ito. Taas mo rin. Dali mo doon. Kamusta?
Okay lang.
Wala dito masakit?
Wala naman, wala.
Okay, very good.
Pero ang dito, sa binti.
Ah, dito, sa binti.
Yung mga muscle muscle.
Hayaan mo na yan. Binti na yan eh. Joke lang.
Yan yan kasi sinusuba-suba, exercise yan.
<laughs> Hindi, okay lang. Sige lang. Lambutan mo lang, te. Mhm. Mhm.
Mm-hmm.
Sakit eh? Hindi naman.
Hindi naman.
Lambutan mo lang, te. Ikot natin. Ah, gusto rin magpaikot eh, no? <laughs> Okay. Sa pa, te. Okay. Ganito, baluktot mo siya, te. Baluktot mo rin to. Taas mo yung balakang mo, te. Baba. Okay. Straight mo yung paa, te. Basta relax lang, te, ha. Kapit lang ako dito, te, sa iyong lieg. Yan. Okay. Bagsak mo lang siya. Wait lang. Ano natin muna tong, ilabas ko lang tong, yan, okay na. Bagsak mo lang, te. Tapos hilahin ko siya five seconds, ha. Inhale ka lang. Tapos exhale. Buga. two, three, four, five. Isa pa, te. Exhale. Bilang ako ulit. Diretso. two, relax. three, four. Yun! <laughs> Sige, te. Taas mo yan, te.
Taas, taas mo muna yung balakang mo. Obserbahan mo para bago mo siya pagalawin.
Upo ka, te. Harap ka dito.
Te, sundan mo tong kamay ko.
Hmm.
Te, tingala ka ha. Uy, te, tingnan mo ulo. To, to. Sige, sige, tingnan mo to, to. Oh, ta!
Kanina, hindi niya na.
Oh, te, tingin ka. Steady.
Wow.
Kita mo na yung gilid, te. <laughs> Oh, isa pa. Oh, te, last. Kaya na. Di ba? Ganda.
Salamat sa Diyos.
Oh, kanina, kanina yung yuko niya, <laughs> parang mata lang eh.
Oo.
<laughs> Oh, di ba, te? Oh, try mo, te, yuko ka talaga. Oh,
Okay na.
Ito na yung baba niya, tsaka leg niya.
taas ka, te. Oh, di ba?
Okay na.
Tingin dito, te. Sige, tingin dito. Sagad mo, sagad mo. Oh, kabila. Sagad mo, sagad mo, sagad mo.
Thank you, Lord.
Oh, di ba?
Okay na si ate.
Oh.
Para bago siya bumalik sa ibang bansa.
Ano masasabi mo, te, sa ginawa natin?
Mm, maraming salamat, Kuya Al. <laughs> At nagkita din tayo.
<laughs> Thank you rin po.
Oo.
Basta pa-share po ng mga live, tsaka pa follow po sa YouTube.
Sige, te. Opo. Okay na, te. Goods na.
Okay.
Thank you po.
Thank you.
God bless them.